Ilang araw bago ang pagsisimula ng twenty twenty-four Paris Paralympics, patuloy ang paghahanda ni Agustina Bantiloc bilang kinatawan ng bansa sa para-archery event. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Puspusan ang paghahanda ni Para-Archer Agustina Bantiloc sa pagsabak niya sa nalalapit na twenty twenty-four Paris Paralympics. Anya, malaking karangalan ng irepresenta ang bansa sa Olympic stage at sinabing malaking motibasyon ang suportang natatanggap niya upang pagbutihin ang kanyang pag-iensayo.
Bilang isang uh, atleta is napakaswerte ko dahil isa ako sa nabigyan ng pagkakataon na maka mai-represent ang ating ano. So andito na tayo, eh talagang uh, meron at meron yung pressure, meron yung nervyos, pero pare-parehas din naman kami na andoon. So kaya naman na mai-manage.
Ikinatuwa naman ni Philippine Para-Archer Coach Jonathan Josol ang pasilidad sa training camp at iginiit na makakatulong ito sa mental conditioning ni Bantiloc.
Maganda, maganda yung facilities nila, yung, yung wheelchair racing natin, yung oval, sa, almost walang gumagamit eh kasi wala masyadong nagpa-practice.
Lubos din nagpasalamat sina Jonathan at Bantiloc sa mainit na pagtanggap ng mga Pilipino sa France at hinikayat ang publiko na subaybayan sila sa pagbubukas ng Paralympic Games ngayon darating na Miyerkules, August twenty-eight. Bernadette Tinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.